Kaparm, ipakita ko sa inyo ngayon ang isang kahoy o halaman na gamot sa binat. Ito kaparm ay sobrang mabisa, lalo na tinaluan mo ito ng dalawang uri ng kahoy na gamot din sa binat. So ngayon, itong kahoy na ito mga kaparm, ito oh. So, atin itong ipalapit sa inyo kaparm para makita yung talaga ang kanyang dahon. No? Ayan. So ito ang dahon ng kalakas-kakas kaparm. Ayan ang dahon, oh. So pag nakita nyo ang kahoy na ito mga kaparm, halaman na ito, ay huwag niyo putulin kaparm. Dapat nyo alagaan kasi sobra itong mabisa sa ating mga binat. Hindi lang yan mga kaparm, sa mga iba't ibang mga sakit sa tiyan kaparm, sakit sa tiyan, sakit sa ngipin. Pwede rin ito kaparm, sakit sa tiyan, sakit sa ngipin, pwede itong gamitin kaparm. Ang kanyang ugat kaparm ay medyo mapait sa kainin. So, ang pangalan sa kahoy nito kaparm, halaman na ito ay tinatawag sa amin na kalagas-kagas. Ito ang dahon ng, ito ay kalagas-kagas mga kaparm mo. At ito kanyang dahon, ayan. At ang paggamit sa halaman nito mga kaparm, kung gusto mo talaga siyang igamot, kumuha ka ng kanyang ugat at inyong lagyan ng bino kulapo kaparm, bino kulapo yung inyong ilagay. So, imo siyang ibabad sa bino kulapo o pwede rin tubig ka farm, tapos inyong inumin. Pwede rin sa mga farm yung sa amin tawag niya ng mga farm, ikilikig.